Tapos na tayo magpintura. Yan na. Yan na. Tapos na tayo magpintura. Ano yan? Yan. Tapos na. Loob. Tapos na. Okay.
Pababa ang video mo.
Tapos na tayo magpintura. Tapos na. Yan. Ganda na ng pintuan ng cabinet. Galing talaga ng nagpintura. Wow. Yan pa yung isang cabinet, oh. Ganda na. Oh ha, natapos din. Natapos din ang pagpintura. Ayan. Pati hagdan, natapos din. Yan, natapos din. Ganda na, oh. Tapos din ang pagpintura ko. Ang pintura namin pala. Tapos din. Medyo magulo pa sa baba kasi di pa naayos. You know. Pink na pink. <laughs> Yeah.